Kael Elkins is here once again. Suman for everyone. Preparing for the party for tomorrow for Nanang and Yanni's birthday. Anyways, ito ang isa kong pamangkin. Siya ang tagagawa ng mga regalo. Hindi lang tagagawa, gumagawa siya ng mga flower arrangement, money arrangement. Siya ay arranger, nagbebenta siya. So ngayon, ang aking anak na si Gerla, nagpagawa siya ng flowers with money para sa aking nanay at sa aking pamangkin or apo. After few hours, morning time, rice ang na-video ko lang. And now, gumagawa na siya ng decorations. Ito rin ang kanyang hilig. Buti na lang marami silang magpipinsan, tulong-tulong. Minutos lang, not even an hour, tapos na silang nag-decorations. At yun pala si Ek Ek. Bakit di ko nakuha ang ulo? My gosh. Anyways, thank you so much, Ek Ek, sa pagpunta dito sa amin. Na kahit galing ka sa malayong lugar, from Japan to Bulacan, Bulacan to Cabarsican, San Fernando, La Union. At dumating naman itong si Neddy and Naya. Isa ring kaibigan sa YouTube na taga dito lang sa amin sa San Fernando, La Union. So sabi ko, pasyal ka dito, birthday ng aking nanay. And just to meet Ek Ek or Marian Channel. So cute. I'm so happy. I'm so happy na nakarating sila. First time namin na magkita ni Ek Ek. Pero the feeling is like I know her for a long time. And so with Neddy. Thank you so much for coming, both of you.
Okay.
Happy birthday to you.
Parang
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, ang pinakikinanang
Kay Jenny, kay Jebangir.
Hindi, makantay pa sa atay to ang cake.
Dito, dito.
Oo, nasaan yung candle? Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Nasaan nga? Oo. Oh, ano yung mga regalo niyo? Oh my goodness! Wow! May pera sila!
Happy birthday, anak ko, Robert.
Oy, nahulog ang pera.
Ah, nahulog na yung
Oy, ang ganda naman. Diyan ka pinataman. Ang galing naman ng pera.
Ang dami mong pera.
Oh, blow, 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 blow.
Ay, oh, kardin na dyan.
Ibaba, ibaba, basta na, maglaba. Kasta.
Oh, sige na.
Happy birthday, Yani!
Oh, blow na.
Oh, blow
Oh, blow na, blow na. Uy, magpulot kayo ng pera, may nahulog pera.
Kita dyan, kita kwarta. Ni Yani, nagadunay.
Ilaw ni, bibinggi, bugaw man, di ilaw. Ikaw na, auntie, para
Nagano.
Para yun, one, two, three.
One, two, three, click!
Wala.
Agure am amin nga po, mapanan.
One, two, three.
Ate, ate.
Ah, ready.
Ate.
Ready.
Ala, hindi ka makita, doon ka, oh.
Ading mo.
Ayan ang mga apo ni Nenet, Anita. Sabihin niyo, happy birthday.
Happy birthday!
<laughs> Oh, sige na, kain na kayo. Ay! <laughs> Hey! Oh, i-kiss yo kano tam amo na kayo pa. <laughs> Oh, game.
Just give me your money.
Saan niyo binili yan? Vis-a-vis. Vis-a-vis. Saan ang Vis-a-vis? It's so cool. So, lahat yan sushi. Damihan ng pagkain. Oh, mga friendship ng nanay. <laughs> Yan si Ned. Ala! Mali, mali kung saan nyo nilagay yan.
Kita man dyan baso, ay kutsara ti kwa dyan eh. Ice cream. Di tsinelas ko, manang.
Hindi, marami sa loob. Sandali. Ito yung spoon niya ng ice cream. Gusto ko di apa man, apo.
Kayat ko di apa. It's so funny. <laughs> Believe it or not, napapunta nila si Apo Dong. Ayun. <laughs> Kain po!
Nabartegan ni Kapitan Mayor. Nabartegan ni Kapitan.
Ampay kunada. Ampay kunada. Na. Ay, Hello, Anya mo, it's an honor man nga ka, kumadre.
Thank you for coming, Apo Dong.
It's an honor. May kadua na?
Vlog ito. <laughs> Talagang pumunta si Mayor.
Problema mo eh, paano po?
Linis time!
Ayan na, Debra, ha?
Ikabil mo kanin tayo habang babraha tayo.
Yawa datan, dinagman ko na. Mas mabannog ako na.
Pang-Olympics na dito eh.
Kayo pala yung mga kabataan. Kabataan. I'm not kabataan anymore.
Yan ang buhay. Pagkatapos mag-party, may taga-masahe, may tagahugas. Oh.
Yan, ko nagsulsulon.
<laughs>
Ate, ito, oh.
Tapos doon may magbe-bet game. Oh, magbe-bet game na sila.
Oh.
<laughs> Ayan, tapos na ang party. Ngayon, bet game. Kaya lang, tapusin pa yung tagahugas ng pinggan. <laughs> Ayan na si Cha. Ang nanay ko, last na ice cream. <laughs> Anyways, thank you so much for watching and see you again next time. Bye-bye!